Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Laging magsinop sa pinanalo, huwag magbabalato pag naglalaro, pa para walang kumuha ng oras mong swerte. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ngayong araw ay magsuot ka ng damit na may dilaw, para mapahaba mo ang iyong swerte para manalo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan dahil kukuhanan ka ng oras na swerte. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay dilaw ang magdadala sa iyo ng kamalasan kaya dapat mong iwasan.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta y singko ng hapon may ikakatalo na limampu na negatibong minuto. Sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iwasan mo ang player na laging tawa ng tawa. Siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang eleven is to one hundred twenty ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player na madaming salita pag nananalo na at maingay, ay kukuhanan kanila ng swerte. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player na masungit, dadala ka ng mga kamalasan at iyong ikatatalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kuwarenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green, para maging wise kapag nananalo na. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto. Sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto. Sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na yellow at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras para manalo.